Chaos. Eh kami, nagtatrabaho kami ng mabuti dito at maayos. It can cause chaos to the community. At saka sinisira niyo yung imahe ng lungsod namin. Magandang hapon po sa ating mga kababayan at uh, ngayong hapon po ay kasama po natin ang ating uh, napakasipag na Chief of Police po ng Valenzuela, si Colonel Cayaban. Ito po ang aming vlog ay paukol po sa unverified po na video ng kidnapping na kumakalat po sa ating komunidad. At ito po mga kasama ay napakarami pong mga messages at mga panawagan po na lumapit po sa aking tanggapan, no? So noong January twenty-eight at February two, may dalawang video po na kumakalat paukol po sa isang itim na van na naglilibot at supposedly ay may kinidnap at may kinuhang bata. Ang post ng January twenty-eight po ay ang lokasyon ay sa Arkong Bato, bordering po ng Obando. At ang post naman po ng February two ay nasa Valenzuela, bordering po ng Meycauayan. So mga kasama, hinarap po namin ni uh, C O P ng ating Chief of Police po ang mga nag-post po nito o nag-grab at share sa kanilang Facebook account. At malinaw pong sinasabi na wala pong ganitong pangyayari sa ating lungsod. Ito po ay nakuha lang sa internet, sa mga grupo, shinare at tinag ang mga kaibigan nila at kakilala nila. So ipopost po natin ngayon, makikita nyo po ang public apology. Hindi ko na po papangalanan pa ng dalawang individual na lumapit po sa Mayor's Office at humingi ho ng paumanhin.
Po yung nag-post na nagkakalat ng maling impormasyon tungkol sa nag-post na mga kidnapan sa Meycauayan to boundary ng Valenzuela. At lahat po ng post yun ay maling impormasyon lang po.
Ako po yung nag-post about po dun sa bata na makukuha. Naipost ko lang po for awareness. Hindi ko naman po alam na sa pag-post ko po na yon is maaalarma po ang buong Valenzuela.
Sila po ay taga Malabon, ang isa po ay taga Obando at hindi ho sila taga Valenzuela. At humarap po sila sa akin para humingi ho ng paumanhin sa publiko ukol po dito sa mga video na nagdulot po ng takot sa ating komunidad. So andito po ang ating Chief of Police, si Nixon Cayaban.
Sa pag-utos po ng ating mayor na alamin ang mga nag-post po ng mga unvalidated tsaka malicious post sa F B na kailangan na nagbigay ng negative impact po dito sa Valenzuela City ay ginawa po natin kaagad at uh, natuntun natin itong mga uploader. Sa madaling sabi, nung natuntun namin ay nagbigay sila ng sobrang pagpapasensya at tung harapin ang ating mayor para makapagbigay hindi lang po public apology kundi personally makabigay sila ng apology sa ating uh, butihing mayor. So ito'y sana maharap sila sa R P C Article uh, one five four, ito yung pagpapakalat ng fake news in relation po sa R A one zero one seven twenty-five ng Anti-Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Ito po dapat yung mga sasagupain nilang mga kaso dahil hindi validated at hindi rin alam kung saan nanggaling itong mga video nito, kundi grinab lang nila for purposes na makahikayat at karoon lang sila ng maraming views sa kanilang mga F B page.
Kaya po, sa ngalan ng Pamahalaang Lungsod ng Valenzuela at Valenzuela City Police Station ay nananawagan po sa publiko na maging aral po ito sa lahat po sa atin. Huwag ho tayo magpo-post, huwag po tayo mag-share kung unverified po ang mga video o litrato. At mag-iingat ho tayo sa mga statement po na linalabas natin sa pagpubliko dahil ito po mga kasama ay lumalabas na statement po ng may-ari ho ng account na yan. At kung kayo po ay handa hong magbigay ng statement, kailangan po ay handa rin kayong humarap po sa ating mga local authorities at sa kapulisan para ipaliwanag po ang mga alegasyon na inyo pong pinopost. Kahit ho may uh, ganito pong mga insidente at naklaro na natin ang mga kumakalat na balita, patuloy pa rin po ang paglilingkod at partnership ng lokal na pamahalaan at ng ating kapulisan. Gagawin ho natin ang aming makakaya twenty-four seven po para panatilihin pong maayos, mapayapa po ang lungsod ng Valenzuela. Sana makasama namin kayong mga kababayan natin sa patuloy po sa pag-ayos ng ating lungsod at huwag nating sisirain ang imahe ng ating uh, mahal na lungsod. Tuloy ang progreso po at maraming maraming salamat sa inyong lahat.